Hello guys! Uh, ito po yung bangka na papunta sa isla na Barangay Alitas, Infanta, Quezon.
Wow.
Papunta po kami sa dagat. Bali, ito po yung dinadaanan namin. Magbabangka muna, magsasagwan, at magpapakahirap <laughs> muna kami pumunta doon. Ayan po yung brother ko, ang aking kasama. At aking sister, dalawang brother na taga-Sagwan. Sagwan di bangka po yan. Masarap po pala dyan magbangka-bangka. Malalim po pala dito ang tubig. Alat na yan. Puro bakawan po ang paligid namin. Hala, sige sagwan para makarating po kami sa aming paroroonan na isla malapit sa dagat.
有人，
At yan, nakarating na po kami sa isla, sa aming isla ng Barangay Alitas, Infanta, Quezon. Ayan po, at mga puno ng bakawan. Ang marami dito, pampatibay po yan para hindi po bahi-, bahain ang aming karagatan dito. Na may mga kubo-kubo rin po dyan na tinatayo para pasyalan ng mga maliligo. At yan, nasilayan na po natin muli ang isla na karagatan dito.
Wow.
Maganda po dyan maligo. Malinaw ang tubig. At medyo malakas lang po ang alon ngayon dahil nga sa mala-, maulan at mahangin. At, at yan, nag-umpisa na po kaming maligo. Walang kasawaan na paliligo. Ang sarap mag-swimming.
有人，
Masarap po ang tubig alat sa katawan dahil gusto ko yung dagat therapy sa body. Sige, posing ng posing lang. Ayan, walang one to sawang picture ng aking mga kapatid.
有人。
Aura-aura muna tayo. Ayan, ganda ng view. Habang maganda ang view, picture taking. Kasama ang aking mga kapatid, nakapag-bonding ng konti. Ayan guys, maraming salamat po.